Hello guys! So ayan, sa nakikita nyo ay nagluto ako ng champurado for today's video. Charis! So ayun na nga guys, tapos na akong magluto ng champuradong maitim. Charis! At eto na nga guys, ang aking champuradong may gatas na at asukal. So sa nakikita nyo ay nakakatakam na.
Mm.
Ayan ang aking kids. Siya nga palang aking bunsong anak.
Mm, yummy. Tingin dito. Nak, tingin ka dito.
Na favorite nila ang kanila ang champuradong maitim.
Smile. Ayusin mo muna. Kain na.
So ayun na nga guys, takam na takam ng aking bunsong anak.
Sarap.
So ayan na nga, malapit niya na rin daw maubos.
Smile.
So sarap na sarap na dyan yung aking bunsong anak.
Sige na, kumain.
And then yung kanyang kuya ay nandun pa sa
Mukha mo. Sige na, kumain na.
sa kama, nakahiga pa. Ang sarap-sarap ng tulog dahil maulan ng panahon habang kumakain ng aking kiddos.
Ikaw na masarap. Nakabang.
So ayan ang aking panganay. Ang sarap-sarap ng kanyang tulog. Hindi niya alam, nakaluto na ako ng favorite niya. So yun na nga guys. Yun lang. Bye! Thank you for watching.